Naranasan po ang hagupit ng Bagyong Aghon sa ilang lugar sa bansa gaya ng Quezon Province maging sa Laguna. Isang bata ang naitalang nasawi dahil sa pagkalunod at ilang bahay rin ang napinsala ng dahil sa bagyo. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa unang tingin, aakalain mong nasa tabing ilog lang ang bahay na ito. Ganyan katindi ang agos ng tubig sa kalsada mula sa ulang dala ng Bagyong Aghon sa bayan ng Pagbilao sa Quezon. Di tuloy mapigilan ang nagpost ng video na mapadasal sa takot, lalo't pinasok na rin ng tubig ang ilang bahay sa paligid. Nakuna naman ng isang netizen ang malakas na buhos ng ulan at humahampas na ihip ng hangin sa Sitio Taiwan at sa bayan ng Sariaya. Kita ring nagkalat sa paligid ang mga nilipad na bubong at iba pang bahagi ng bahay. Malakas rin ang hangin sa dalampasigan ng Barangay Cagsiay sa bayan ng Mauban. Dala nito ang malakas ring hampas ng alon, dahilan para masira at sumadsad sa lupa ang ilang bangkang gamit ng mga mangingisda. Kita rin ang hampas ng alon sa Port of Lucena. Aabot sa mahigit 650 mga pasahero na papunta sana sa Marinduque at Romblon, pero stranded sa pantalan. Agad namang nagpadala ng pagkain ang provincial government para sa mga natenggang pasahero. Ramdam din ang hagupit ng bagyo sa lalawigan ng Laguna. Katunayan, isang bata ang nalunod sa ilog sa Barangay Milagrosa sa Calamba. Mabilis namang kumilos ang mga tauhan ng barangay para makuha ang labi ng biktima. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.